Tahon nan Japanese masarap ba? Tignan na natin. Sibuyas, mm. spinach, garlic, no, ginger, no, luya, luya. at bawang. At bawang. Okay. Luya. Nada kaya. Sibuyas. Sibuyas. Spinach, sibuyas, bawang. Bawang at luya. Bawang at luya. Hmm. Sibuyas, bawang at luya. Di siya? Okay. Sibuyas. Sibuyas, bawang at luya. 3, 2. Spinach, bawang. Ah. Simulan na natin. 3, 2. Simulan na natin. Yan, <laughs> yan. <Yeah, yeah. laughs> mm, ang bango. 3, 2. Mm, ang gamo. <laughs> <laughs> ang Ang um, bago. Bango. Bango. So, three, two. Mmm, ang <laughs> Ilagay ang tubig. Nagsabaw na. Nagsabaw na. So, three, two. Na. Nagsabaw na. Nagsabaw. nag nagsabaw. Nagsabaw. Na. na. Nagsabaw na. Nagsabaw na. So, three, Nagsabaw nagsabawa na lagyan din lagyan din lagyan din ng sprite kalahati na kalahati lang kalahati na lang lang, lang. lagyan din ng sprite kalahati na kalahati lagyan din ng sprite kalahati na lang. <laughs> lang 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 Sa sabaw. Ilubog sabaw sa sabaw Distrito. Irboxa. Hmm? Irbobok. Oh? Irboxa. Magandang gabi po. Welcome po. Tahon ng Japanese. Masarap ba? Check na natin. Ito na mga ingredients na gagamitin natin. Una. taho, Spinach. Shibuya. Bawang. At luya. Asin. Isang bason tubig. At sprite. Kailangan din ng mantika. Simula Mirella na ting painiting ang kawaii maglagay ng konti mantika Intaging uminit mait na ilagay ang luya igisa yeah it's not an sibuya yeah malambot ng sibuya ilagay ang bawang Igisa. E gisaan yeah. Yan. Yeah, Yan. Yeah. Yan. <laughs> mmm. Ang bango. Ilagay ang tahong. Halawin. Tapang. Intayin mag ng konti. nag na. Ilagay ang tubig. Lagyan din ng sprite. Karahatin lang. Ilalagay ko na. Lagyan ng asin. Halloween. Lagyan ng paminta. konti lang. Halloween. Patay ka lang. Patis mister. Mr. Ilagay ang spinach. Ibu boxer sa Sabao. Oh, so so, so. Tegman na natin. Mm. Digogus to. Hai, dai-kimasu. Daijōbu. Ano, Paena natin kay Yuki-chan yung tahom. Ni Yuki-chan. I call this tahom. Tahom. So in this one is talong. So, tahong and talong. Tahong and talong. Ayan, no. nami ko po kasi yung mga pagkain Pinoy, no. Kaya panay ang luto namin, no. Panay ang prepare namin ng mga pagkain Pinoy. So, kasi po, matagal-tagal na akong hindi nakaka-uwi, no. Ayan. So, let's eat. So, ano masasabi natin dito sa tahong ng Japanese, no? Hinihin natin na lang kung masarap ba yung tahong ng Japanese. Hi, Junko-chan. Lazo.

po, oh, masarap, masarap ang pagkakadala ng yugujang. Sarap isyo. Marami pa rin na madataksan eh. Ang po, hindi ko alam kung bakit lately. Gustong gusto ko siya, lalo sa suka. Hindi ko maintindihan. Ang kabataan ko, ayaw ko nito. Nandipiling. Not it. I'm just not used to eating that.

とか、あとは。Mm. あの。シュエ、シュエインプ。Mm. ムシュエインシュエインプ。シュエイン,ン,ンプは。好き。アワビ、あまり好きじゃない。こういうのは好きじゃない。あんまり。シェル。うん、なんだ。 Good cook jong. You have to practice eating Filipino foods. We'll go to the Philippines. Mm -hmm. A few more months, mm -hmm. ne? Mm -hmm. I We wanna go to beach, but they can hang with baby. Maybe one more year, maybe the job really jump. nagdating. Sa usawang ko po rito, suka, konting patis, tsaka bawang. Nilalagyan ko po lagi ng sili yun, kaya lang, tuyo mm -hmm. ko siya kayo ng mga mga ano, mga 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 At nabusog po tayo. Ngayon ko siya, busog des ka. Natasya mo, busog des. What are we gonna cook next? Next? So kung meron po kayong request no sa Japanese food na kung paano lutuin, comment niyo lang po sa comment section. Tatry natin kung alam niyo yung gusto. I told them that if they have a request mm. about Japanese how to cook this Japanese food to ka mm. this Japanese food to just comment mm -hmm. in the comment section, mm -hmm. ne. Yes. Mm. If you could knows it, mm. if you could knows how to cook it, we'll make a video of it, ne. Daijoubu da, sojisu. Cook it. So yun lang po. So paano? ngayon na lang po ito. Nandito na lang po ito. Paalam! Good night! Good night! Hey, Rirecha may still sleeping no? Ah, tulog pa nga po pala si Rirecha ngayon no? Kaya hindi na mag video. Bye! Bye! Kundi nga ikaw. Kuna. So parang tatapon. Good night. Good night. Good night. Good night. Good night.